Good evening everyone. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga subscriber ko, shout out sa inyong lahat. Shout out kay Bibit guys, nag-comment sa aking YouTube channel. Thank you Bibit sa imong suporta sa akoang channel. At matagal na rin akong nagsubaybay sa mga video ni Pugong Byahero guys. Mula pang hindi pa ako nag-YouTube, hindi pa ako nag-Facebook. Nung nakita namin yung mga video ni Pugong Byahero, yung mga tinulungan niya na umiiyak, napaiyak din kaming nanonood sa kanyang video guys. Kaya na-inspire ako nga sana ganun din ako makatulong kahit kunti lang. Malay nyo guys, balang araw guys. Mayroon akong furniture guys, kaya doon ako na kumukuha ng pera pangtulong sa kapwa. Kahit kunti lang guys. Pero apat na ang natulungan ko guys sa aking pagbablog. Hindi man ako napansin sa mga mga tao kasi maliit pa ako na ano, maliit pa ang subscriber ko, maliit na channel pa lang. Kaya maraming salamat kahit ganun ang channel ko guys, konti pa lang mga subscriber ko. Maraming salamat sa inyong suporta guys. Good evening sa inyong lahat. God bless us all. Pila na ganito imong edad na?
Ochenta.
Nami atuon nga tigulang guys. Nanghawa sila silang gipuy-an kay murag na problema. Murag nama- namalin sila sa bukid mo niya mga tuon guys, naa lang ko ipaabot sa tabang. Naa sila tambal. Kani sa tigulang, naa poy bugas nga gamay og kwitsaw guys. Sa ginagmay guys, basta importante makatabang. Naa sila dito sa ibabaw. Magmotor lang ni guys. Ayaw mo ito na. Ay, kami na kanila na to. Lunes. Ito ang unang pagkakataon guys na tinulungan ko ang isang matanda. Naawa din ako sa kanya kasi parang nagtampo siya sa mga anak niya kaya tinulungan ko siya. At saka nung tinatanong ko siya, thank you pala sa nagko-comment sa YouTube channel ko. Lalong lumakas ang dibdib ko guys. Maraming salamat sa inyo ang pag-message sa akin sa YouTube guys.
Financial na minahanglan sa tuwang uh, katilingban diri sa San Jose. Niya, uh, dulong naman ako ang kapistahan, natay ganina na may vlogger no, ningan ni. May vlogger na to diha. Ni commit siya og walo ka case nga soft drinks na katong gagmay amount. Palakpakan na to. Sir Will.
Ito naman ang pangalawang pagkakataon guys nga nakatulong ako. Nagbigay ako ng soft drinks na walong case. Sana nakatulong na ako sa kanila guys. Salamat guys.
A few moments later.
At ito naman ang pangatlong beses, pangatlong pagkakataon guys na nakatulong ako sa kapwa ko. Kasi itong tao na to guys, pinaalis sila sa kanilang unang tinitirahan. At pinalipat ko dito sa aking lote. Dito ko na sila pinagpatayo sa aking lote, malapit sa aking bahay. Binigyan ko sila ng trapal at saka kahoy. Mayroon naman ako mga retaso sa furniture. Binigay ko sa kanila para mayroon silang magamit.
A few moments later.
Unsa may imong panday kay?
Oh, nga may amtan sa sayo na mo ka mag kuan mag nag-amot man mi kay nag-order sila og sinina para sa muwang cheer dance. Amot mi one hundred thirty-nine.
Kaya sao na to ni ha, ang ipit ko rin akong kwarta di igor na to di ko.
Hapit na ang closing.
Kung suko ba.
Wala asa ning mama de?
Higaan sa mama. Gagmay pa man mi atong gidaan mi.
Nasa may ka kuno ba nga? Ang deliver no ba? Nagay kwarta dia.
Ay, di ba? Man ako yung problemahan ba to? Ilang kay layo layo, layo pa may lang closing, maning kamot lang yung ko wasig maka kita ko kwarta ka. Kabayad wala pero may kay meron play dai.
one thirty na niya magpalit na si Jirin og school shoes ug blouse niya kay wa man siya blouse ug school shoes.
Dako dako gid na nga kan akong problema na ako dako dako gid na.
Kato ganing pictorial no kay wa ka nakabayad niya, si ma'am na lang ang ibayad niya. Ihilak mo si Jirin ato kay wa kay kwarta ibayad, so nana na lang si mama. Siya na lang daw bayad. Nakapir siya kuan kanang pictorial kay gibayaran man siyang maestra. Wa man kwarta sa papa.
Lagi testing i-try og chat yung mama para maalalayan mo sa inyong project sa eskwela ugma.
But lang kung padala ba to.
Pero bay, nagay kwarta dia bay, porma lang sa bay, five hundred.
Saan ako papahiram? Magiraman mga nalin akong kwarta. Nya karon wa pa man magpadala.
Ang saan, ang saan man ilang project ugma.
Mga di si sing inahan nga magpadala man ugma daw. Inyong istoryahon inyong inahan kay magpadala man ka. Asa magibayad imong amahan ana nga wa may trabaho.
Sige lang kay nagkamot ko, wagin ako nagdepende akong gamit kay ano makabayad ko ng eskwelahan.
Dapat unta kamo magigistorya mo sa inyong inahan para matagaan mo. Naa mo mangayo mo budget dito. Kay kabalo ka nga way trabaho imong amahan. Sama na.
Na may trabaho pero dili permanente.
Oh, kuwang ra sa konsumo, sa sudaan. Wala na po gani bugas. Usawa man na.
Wala di may bugas bay.
Tapos yung gamay bay ko og ako.
Ah. Pero sudan apa man sudan? Ang balong sa estudyante.
Ah, wala ko gani ako ganang okra kanang dito nagpalit ko bali twenty nga okra.
Nga ah, man mga manghod nimo.
Tulog na.
Ang gamay ra na bayro na. Kada ko ipadala sa imong mama.
Ilan ba ang imong project eh?
one thirty-nine din no kay mag-order naman sila hapit nga pa magbayad. Ikaw ka pero cheer dance kung okay kuan.
Ah, sige lang mo, parang pa pa lang takag sa kalibog ma.
Ma'am.
Para lang ma magkuan, makakuan sa ilang project.
Magbay kay ang problema na unsay bayad ako wa ko'y trabaho katarong. Ginagbayad akong trabaho.
Sige, kay kung, kung naa ko'y order, ako lang pinahinagdag. Trabaho trabaho unta ka kay para lang ma Ididak-didak na ko na to, kaltas-kaltas ba para dili kay mabugatan nimo ang para bugat panggasto.
Ah, salamat kayo bay. Og mao man galing na imong desisyon kay balo naman jud ko si Juan ko dira tuyo. O may kay balo man jud ka wa jud ko'y trabaho.
Kaya lang kay panay kamutan na to, kanan yung ato ato kunang kanan yung ato pilisan de trapal ra ba taon yung ato.
Magani ko sa na akong ikaw problema.
Pero pa tulo.
Na buwak na lang ko nga eh. Mulan.
Ito rin ang pang-apat na pagkakataon guys na nakatulong ako sa isang bata guys. Binigyan ko sila ng four thousand para lang pinambili ng gamot. Kasi napilay yung likod sa bata nung nabagsakan siya ng bato. Nung na-rescue namin siya guys, akala ko na ano nang nangyari. Ang hirap talaga guys, basta may isip kang pagtulong sa kapwa. Bahala na guys, basta makatulong kahit konti. Maraming salamat sa inyong suporta guys. Uh, palihog ko sa pag-subscribe, like, share. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Good evening sa inyong lahat. Good evening. Maraming salamat.
A few moments later.
Pila kay kag-ilisa og kateter sa usa ka semana?
Kedua. Natulog pag pag ako.
Tara guys, sige lang namin balik-balik ani sa hospital guys. Ako rin ang nag-ano dito guys, tatlong taon ako naghatid-hatid sundo sa hospital guys dahil nakakateter siya sa ano, prostate niya. Thank you for watching guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys.